Wow! Ganda ng sports car. Sino yan? Ganda naman, ang puti. Wow. Bagay sa kanyang sasakyan. Awit Gamer, mga kababayan. Wait, Idol Awit.
Napakahusay po ng kanyang sasakyan.
Kuhanan mo kami sa video. Naka-video yan, tapos. Ah, yes.
Hello po. Dito po tayo.
Sa
Yan, si Awit, papasok na po kay Diwata. Papadrive na po tayo. Ay, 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 ay. Regalo. Regalo natin kay Diwata.
Oo, dito muna tayo. Doon tayo, doon tayo. Doon tayo, guys, doon tayo, doon tayo. Kakain si Awit. Hello.
Hello? Andito pa kami. Andito pa kay Diwata.
Palagi.
So, ngayon, titikman na natin to.
Sabi, mamigay ka naman sa amin! Mamigay ka naman tao!
Eh, awit!
Ay, hello po.
Awit! Ang
Dami.
Art!
Sarap ba? Hindi. Eh, sigurado ba kayo? O, titikman ko ha, titikman ko. O, bawal magsinungaling ha. Ito, titikman natin. Sa presko.
Ayun, dito.
Diwata, titikman ko ha.
Bakit mo sinasawsaw hindi ganyan pagkain?
Gusto ko ano eh. Gusto ko yung crispy niya eh.
Ah, okay.
Gusto ko yung crispy. Saka ko sasabawan.
Ah, paano nga ng ano, sabaw ng ano, sabaw ng pares na yung medyo mainit. Kasi kanina pa to eh, mainit.
Ano, masarap awit?
Sarap!
Yun! Sarap na!
Yaman!
Manyaman, anak putang animal! Ang sarap! Dahil totoo, swear to God, pamatay. Masarap ang Diwata Pares Overload. Ayoko na ito kasi mistake ko eh.
Oo.
Matikman yung pares niya and may bago siyang menu. Ano tawag dito?
Barbecue.
Barbecue. Saka yung chicken.
Chicken!
Chicken. Hindi siya chicken.
Chicken.
Chicken. Oh, chicken. Ang sarap, promise. Sobrang sarap. Kaya abangan niyo Diwata dito, pupunta dito. Titikman niya. Personal niya, pupuntahan dito si Diwata. Personal niya titikman dito. Yung ano, yung pares ni Diwata.
Correct.
Masarap.
Ay,
O, mainit sabaw.
Alam ni Diwata, asan na ba yung partner ko? Asan na ba yung partner?
Kumuha ng soft drinks.
Ba't ang daming tao rito? Kumuha ko ng soft drinks mo. Siyempre, ito yung kasama ng analyze natin na 100 pesos.
Yan ang gusto ko.
Eh.
Kasi kanina, dyan ko lang kinuha dahil na malayo medyo papunta doon, kaya yun ang binigay ko sa'yo.
Hoy! Guys, hindi nyo ba alam may jowa na si Diwata?
Oy!
Hindi ko kilala.
Ay, baka kasi ano eh, oh.
Oo.
Gusto ko sana i-reveal sa inyo eh.
Baka,
Nandun siya sa kwarto ni... Ay, hindi! Nandito pala! Nasa paligid nyo lang. Hindi nyo lang...
huwag mo munang ituro, huwag mo munang pakilala, oo.
Wag mo na!
Papakilala ko yan soon.
Yun! Ayaw mo ba ipakilala mo
Huwag muna, baka magulat siya. <laughs>
Saka yung mami mo.
Baka mabigla umayaw. At saka yung mother ko, siyempre nanonood ngayon, kaya mahigpit yung mother ko pagdating sa lalaki, oo.
Strict.
Strict. Pero nandyan lang siya sa paligid. Hanapin niyo na lang yung gwapong maraming tato.
Andito lang.
Ikaw yun! Ikaw yun!
Hindi, hindi, hindi siya.
Hindi ako. Makikita niyo dyan sa paligid niyo. Ayun, nabibigyan ko kayo ng clue.
Basta, oo. Huwag niyo munang ituro.
Andyan yung jowa niya sa paligid niya, ay paligid niyo. So,
Alam ko na ito ulit. Hindi.
Ayun oh, daming tattoo ni sir oh. <laughs>
ituro na ba natin? Huwag muna.
Surprise!
Dapat ikaw lang muna maglalabas.
Ako muna ang maglalabas, huwag mo muna ituro. Huwag muna pong ilabas, oh.
Okay, bawal daw. So, basta yan, may jowa na si Diwata. Alam niya, makikita niya yan.
Promise, bukas makikilala na ba namin?
Tatanungin ko muna sa kung ready na siyang ipakilala ko siya sa publiko. Char!
Kahit naman ngayon, ready na siya eh.
Parang hindi pa, parang kinakabahan pa.
Kiss! Ikikiss niya yan. Harap ka.
Ah. Ano ba?
Ah, Jason. Ay,
Ayan na. Ay!
Ayun, oh! Dami yung tattoo, oh. Gwapo nga.
Nasaan niya, nasaan?
Ay na!
Ay.
May mahiya to.
Taray!
Ayun na, ipinublico niya na yan.
Kiss na, kiss, kiss! Kiss!
Teka lang, teka lang, baka hindi. Alam niyo ba guys, eto si Jason. Actually, nagpupuyat yan, nagpupuyat. So, nung nalaman niya na pupunta ako dito kay Diwata, hindi yan natulog. Kasi pag nagpuyat to, alas 6 ng umaga natutulog maghapon.
Ah.
Hanggang ngayon wala yung tulog. Tignan niyo yung mata para lang makita niyo si Diwata.
Isa lang, isa lang.
Isa lang, isa lang.
One time, one time, one time.
Kiss, o sige na, kiss.
One.
1, 2, 3.
Isa! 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 Dapat ikaw request, ikaw naman ang hawak sa kanya.
Oh.
Okay na yan, marami na.
Oo, tawa-tawa.
Okay na yan.
Oh, tayo lang.
Okay na namin kayo.
Ano na yun eh? Kumbaga ano na eh, dito na.
Oo.
Dito tayo.
Ha?
So,
Tikman naman ng chicken. Ay, barbecue.
bagong
Barbecue.
Apple barbecue.
Ayan.
So,
Pares barbecue ang tawag namin dyan.
ilan yung 100 pesos?
Dalawang piraso only rice may kasamang soft drinks, only sabaw, tapos may free na water.
Wow! Hindi, masarap siya. So, ito, 100 pesos lang. Pag malaki, 120.
Yan.
So, sulit pa pa rin kahit saan ka lumugar, di ba?
Yan ang chicken.
Sa 120,
At saka yung bigas natin, mahal to. Ang bigas ko is 3,000 yan per sack. 3,100 pa umabot minsan. Per sack ha.
parang ginarado, gano'n, no?
Quality. Wag-wag yung brand ko na ginagamit. Kasi yung wag-wag na brand kasi namin, kontrolado na namin isaing. Kahit 25 kilos na isaing namin, alam na namin kung anong kalalabasan. Kaya hindi ako nagpapalit ng brand dahil pag yung iba hindi namin kabisado sa ingin, minsan pag hindi malata, sunog or hilaw. Ganon. Kasi maramihan ako magsaing, 35 kilos per salang. So ganon.
Guys, sobrang salamat sa inyo sa suporta nyo kay Diwata. Nandiyan kayo. So, napakasarap. Napakasarap ng pares ni Diwata. Ito talaga pinunta ko dito. Then, kaya kita nyo, pinapalit ko pa yung Coke para matikman ko talaga yung 100 pesos. So, sa 100 pesos, guys, sobrang sulit nito. Kaya pumunta na kayo dito sa
Diwata Pares Overload.
Ako lang, sinearch ko lang sa Waze, Diwata Pares Overload. Overload, makapunta na dito.
Oo. Nasa Pasay lang tayo sa Diokno Boulevard. Malapit lang tayo sa GSIS.
Yun.
Yun.
O, abangan nyo yan, guys. May bago daw ilalabas si Diwata.
Correct.
Ayan, ayan ang abangan nyo. Ngayon, hindi nyo pa i-reveal yung kung ano yung iano nyo sa
Huwag muna natin ilabas, baka magulat sila, magtakbuhan.